one hundred percent ng mga reklamo natugunan ng P N P. Pero sapat ba ang kalidad ng serbisyo? Mula Enero hanggang Setyembre twenty twenty-five, inanunsyo ng Philippine National Police, P N P, na lahat o one hundred percent ng mga reklamong natanggap nila sa Complaint and Referral Monitoring Center, C R M C, ay natugunan na. Ayon sa ulat, ito ay bahagi ng kanilang patuloy na kampanya para mapalakas ang transparency at accountability sa hanay ng kapulisan. Balantan, ibig sabihin, bawat reklamo na ipinasok ng publiko, mula sa mga isyu ng kapabayaan, pang-aabuso, hanggang sa mga reklamo sa serbisyo, ay nabigyan ng aksyon o resolusyon ng P N P. Para sa marami, magandang indikasyon ito na gumagana ang sistema ng pagreklamo at may paraan para marinig ang hinaing ng mamamayan. Gayunpaman, habang maganda ang one hundred percent resolved sa papel, marami ang nagtatanong tungkol sa kalidad ng mga tugon. Natugunan nga ba talaga sa paraang nakakapagbigay ng hustisya o kasiyahan sa nagreklamo? Ilan sa mga civic groups at human rights advocates ang nananawagan na huwag lang tingnan ang quantity ng natapos na kaso, kundi ang quality ng resolusyon. May mga mungkahi rin na magsagawa ang P N P ng Independent Satisfaction Survey para masukat kung gaano ka-epektibo ang kanilang pagresolba ng mga reklamo mula mismo sa pananaw ng publiko. Sa huli, isang hakbang ito papunta sa mas bukas at responsable na serbisyo publiko. Ngunit habang ipinagdiriwang ang one hundred percent accomplishment, paalala ng marami, hindi lang numero ang sukatan ng tiwala, kundi tunay na katarungan, aksyon, at pagbabago.